Dito na tayo sa ating bagong-bagong recipe at tuturo ko sa inyo kung paano ba ang bagong-bagong recipe na ating nagawa ngayon. So, hiwa-hiway lang natin itong ating pork ribs. Sinama na rin yung konting ano niyan, yung balat ng ating pork ribs. Tapos, ilagay lang natin dito sa ating mangkok. Tapos, nagbuhos lang ako dito ng 7-Up. So, dalawang perasong maliit na 7-Up na ang binuhos ko dyan. Dahil pampasarap yan at pampalinamnam, maniwala kayo. Talagang masarap to. Lagyan natin ito ng asin, paminta, tapos lagyan din natin ito ng ating garlic powder, paprika, or pwede rin naman smoked paprika. Kayo nang bahala. Mix lang natin at ibabad ng kaunti. Habang nagbababad tayo ay magbalat tayo at maghiwa tayo dito ng ating bawang at sibuyas. Alam nyo ba kapag minsan tinatamad kayo maghiwa or magbalat ng sibuyas ay pwede naman kayong gumamit ng minced garlic na nabibili, or kaya kung may food processor kayo ay pwede nyo ilagay doon at gamitin nyo ang inyong food processor. At syempre, hindi makukumpleto ang ating paggigisa kung wala tayong sibuyas. So isang medium size lang ng sibuyas ang ating gagamitin. Corn. Pampasarap din yan. So sa corn dito, para mas madali na mapakuluan ay ang ginawa ko dito ay hiniwa-hiwa ko at hinati ko pa yan. So nilagay ko lang dito sa isang maliit na pan, tapos lagyan ng asin, konting tubig at pakuluan natin. Dito sa isang pan, maglagay lang ng konting mantika. Yung binabad nating pork ribs ay ilagay na natin dito. So wag na natin isasama yung sabaw. Tapos ay hintayin natin na mamula-mula hanggang katulad nito. Tapos baliktarin lang natin. Mas masarap din talaga yung medyo may sunog-sunog na ganyan. Talagang yan din ang nagpapasarap dyan sa ating pork ribs. Hanguin natin to, tapos ay kung medyo kulang-kulang ng inyong mantika ay pwede nyo ring dagdagan. At igisa na natin itong ating sibuyas at bawang. Mix-mix lang natin hanggang sa mag-aroma yan. Lalagyan rin natin ito ng tomato paste. Mix natin. Kapag ka maayos na ang pagkakagisa ay ilagay na natin itong ating mga pork ribs. Ayan, tingnan nyo naman. Sarap na sarap pa lang yung itsura dahil na-coat na ito ng ating sauce. Siyempre yung pinagbabaran, huwag nating itapon. Ilagay natin dyan at yan na ang pinaka magpapalasa dyan. Lagyan lang natin ng konti pang tubig, konti pang oyster sauce. Lagyan natin ito ng bay leaves, takpan at pakuluan hanggat sa lumambot. Kung medyo matigas pala yung nabili nyo ay pwede nyong dagdagan ng tubig hanggang sa lumambot ito. Ito, ganito katuyo ang ginawa ko dito sa ating pork ribs para naman nanonood yung lasa ng sauce, at dinagyan ko rin ito ng pineapple tidbits.
Isinampaw ko na dito itong ating corn, tapos itong ating green onion. O diba, yan pa lang ay masarap na masarap na. Try nyo na to. Talagang hindi kayo mapapahiya kapag ka ito ang ginawa nyo or niluto nyo panghandaan or kahit na may special occasion ay hindi talaga kayo mapapahiya dahil masarap na masarap itong ating Hawaiian Pochero Pork Ribs. Tingnan nyo naman. Ihanda mo na dito ang isang kaldero ng kanin mo at sigurado ako mapaparami at mapapa-extra rice ka dito. <laughs> Sauce pa lang ay ulam na ulam na. Kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!